Yan, nandito tayo ngayon sa Clean Your Helmet Vendo Machine. Try natin na palinis itong ating helmet. Itong Gille helmet natin na GTS version 1. Since nung nabili natin to, hindi pa natin nalilinis. Kaya masyado nang madumi. Ayan, makita nyo, madumi na siya. Yung loob. Kaya try natin.
Nokskie vlog.
Bali, 25 pesos pala yung bayad dito. So, dito lang yan sa
Barangay Santa Cruz, Santa Maria, Bulacan. So along the highway lang.
makikita nyo na to, itong vendo na to. So, first time natin gagawin to. Step kung paano gagawin. Ayan. Yung step 1, place your helmet inside the glass door. Make sure to close it. Tapos step 2, insert 25 peso in coins. Must be 5 peso old and new accepted. So, 25 pesos. Pwede itong bago, pwede din yung luma na tag 5 piso. So, meron tayong naka-ready dito na 25 pesos na coins na puro bago. Then, step 3, click the button. Ito yung button na kulay blue. And wait to finish and close the glass door. So, ayan. Malilinis na yung helmet natin. So, itry na natin itong ating helmet. So, first time natin gagawin to. So, buksan daw. So, buksan natin. Paano ba buksan? Yun. Yan, nabuksan na natin. Ay, ilagay natin. Place the helmet. Yun. Tapos, inside the glass door, make sure to close it. Close na. Yan, nandiyan na sa loob. Tapos, maghulog tayo ng 25 pesos. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, click the button. Yan. Tingnan natin kung nililinis nga. Click daw eh. Nalilinis ba?
First time natin gagawin to, hindi natin alam kung paano ba nililinis yan. Paano yan?
Oh my God.
Oh, click the button. Hindi natin alam kung gumagana, no?
Oh my God.
Yung button dito. Ito naman yung button, pinindot natin. Ayan, no? Dapat umuusok to. Ayan. 25 pesos.
A few moments later.
Kasarado naman. So, umilaw lang siya. Ayun, ayun. Ayun na, ayun na. Umusok na sa loob. Ayun, pala. So, ayun. Ganun pala siya. Ayun, umuusok nga. Galing, galing. <laughs> Ayan, makita nyo, umuusok, oh. Umuusok siya. Ayan. Mabango. So, may 30 seconds pa. Matagal pala talaga siya. Kala ko wala eh. Yun oh, galing oh. Umuusok. Yun oh. Hindi na makita sa loob. Yung helmet natin, nawala. So, ayun. Ganun pala siya. Galing, ano? Ito magandang maging business, no? Sa mga gusto mag-umpisa ng business, lalo na halos lahat nag-helmet na. So maraming magpapalinis ng helmet. So ayan, pwede na siguro dahil tapos na. Tignan natin. Yun, no? Yun, na-spray yan. Galing. Pala yun. Ah, tapos din. Ayan na. So ayun. Bumango na siya. Pabango na. Pero linisin pa rin natin. Kasi yung ano niya, yung parang dinisinfect lang yung helmet. So, ayan lang mga kapatid. Salamat sa panonood.